Ito ang kahulugan ng ipokrito. Iba ang sinasabi sa ginagawa. At kung tayo ay ganito, masaktan ka na dahil sinasabihan din tayo ni Kristo ngayon ng ipokrito. Bakit? Baka iba yung aking ginagawa sa aking sinasalita. Baka iba rin yung aking nasa isip sa aking isinasabuhay. Ipokrito. Kaya nakakatakot magpahayag, nakakatakot mag-preach sa ibabaw ng altar ng Quiapo. Kasi baka ako ay nagpapahayag ng pagmamahal, pero hindi pala ako marunong magmahal. Baka ako'y nagpapahayag ng pagpapatawad, hindi pala ako marunong magpatawad. Baka ako'y nagpapahayag ng pagtanggap o acceptance, gayong ako pala ang kauna-unahang marunong mag-reject sa iba. Kaya't ang pananampalatayang gustong sabihin sa atin ni Jesus ay maging totoo, true and true. Wala tayong itatago.